Oh, ngayon na.
Oh, pakilala kayo, pakilala.
Sino to?
Oh, si Otto Lion.
Okay.
Jet plane. Otto Lion ha. Jet plane.
Jeep?
Jet plane.
Okay.
Sa
Tol Arogo.
Pasensya mo, pasensya.
Tarugo, Taguro, at ano pa? Ano pa ba yun? Ano ba yun?
Sinasanay ako sa kabila eh.
Excited. Gold.
Excited.
Excited. Uy, harap ka.
Buti nga hindi mountain ko eh, mga bot-bot.
Rain Bash from Riyadh. Rain Bash from Riyadh.
Okay.
Ano sabi ng tol?
Grupo ng Riyadh yun.
Oh, pasunduin.
Tol Eric.
Duling, tol.
Ha?
Maliwanag doon ah.
Oh, naliwanag.
Oo.
Talaga hindi ako tamaan yung camera mo ah. Nakakahalata na ako yan.
Hindi.
Oh.
Maliwanag kasi.
Bakit?
Maliwanag.
Ano, otol, muna ako ngayon, masama trabaho pwede pa ako magaling.
Alin ang taas? Tol Eric. This.
Eh ano mo?
This.
Oo.
Inuubo ako, nilalagnat, sinisipon, kaya napasok.
Di makita, boy. Ayun.
Tol Eric, peace.
Tol Eric.
Happy New Year. Advance.
Hoy, Tolkas, sabi mo pupunta ka dito pag pumunta kami kahit may lagnat ka.
Ako sa inyo.
Ano, hindi ba na siya makarating?
Hindi daw eh. Sabi mo kay Tol Tarugo, pupunta ka dito. Sabi
Oo. Alas na kabayo.
Sorry, sorry.
<laughs>
Alas na kabayo.
Bibinyagan pa to, bibinyagan. Ito ang aming mga si partner.
Pag ano, pag sinagot ako ni Vampire, sasama ako. Pero pag hindi ako niya sinagot, hindi ako sasama.
Bibinyagan din niya. <laughs> Ayun.
Hoy, huli ka muna dito.
Ano, di yan, kay Vampire nakakasalalay.
Ayan mo, ayan mo, ayan mo. Nakatalikod si ano?
Nagpapasundo si
Pag ano, pag sinagot ako, kasama ako, sasama ako.
Si owner.
Pag hindi, hindi rin.
Sino yung CB?
Huh?
Sino yung CBIJ? Ah, sunduin natin
CBI?
Ha? Si Casper
kung...
Kami
na.
Ano, deal yun, deal.
ayan.
Dalawa yan sila.
Ha?
Hindi, tinatanong ko nga.
Oh, magsyota. Si Casper saka si Vampire.
Sabihin mo kung nagpapasundo siya, ayun.
Mga ano lang yung ginamit nila na Yogi.
Sino ba siya? Ito?
Ah, ayaw mo talaga ako.
Siya ba nasa PM?
Oo, oh, yan.
Ayaw mo talaga akong sagutin, ha.
Hindi ko talaga siya
Tama na yan.
Ah, busy ka.
Inuman na.
Sabi mo ako sinagot, bahala ka.
Uy, tanong mo nga! Talexcon!
Ah.
Susunduin ko siya! Tanong mo!
Ano?
Kung susunduin ko siya.
Si Casper nga.
Ayaw daw, may masama daw pakiramdam eh. Puta lang yan, ngayon lang tumanggi ang aking inayupa.
Ay, ba't galit na galit ka?
Kaya mo na kayo. Ha? Kaya mo na kayo.
Bakit tumayo yun?
Eto boy, tropa.
Ayun lang eh, galit na galit na eh.
Yan mga nakasama ko doon sa Jubail. Ito nagsundo sa akin, ito. Oo, ano, ayan.
Anong oras kayo dumating dito, mga kaibigan?
Ano? Alas 4 ba yun?
Diba, tsaka kailangan pa ba ako maligo
4:30,
Oh, si owner.
sa'yo?
O ano?
4:30. 4:30.
4:30 madaling araw?
Oo.
Ayun, kiss-kiss ka pa.
Sabi ko sa ito, pag dumating eh. Pag dumating, sabi, may surprise, surprise ka pa nalalaman. Akala mo, ngayon ka nagkikita-kita eh, no? Hindi.
O sige, kayo bahala.
Ako naman hindi ako owner. Kasi ako lang gumawa ng room para sa atin.
Anong oras ba kayo dito?
Oh!
Lahat tayo owner ng room.
Anong oras ba kayo dito pupunta?
Kasi pag wala kayo, wala tayo, hindi,
O tol, ano? O tol Eric, anong oras ba?
Wala ang room.
wala yung room na yan.
Wala sa bahay.
Oo.
Wala ang bahay, aliwan ng mga
Yan ang usapan natin doon, ha?
Sasama na ako, sasama.
Kaya laging
Hello!
Pwede bang hindi maligo muna?
kailangan, kung libre kayo,
Eh, ako nakakaya bago na ako kahapon lang.
hindi, wala problema.
Okay lang ba na hindi ako maligo?
Wala problema. Ikaw ba si Bas?
Lalagnat ako eh.
Yan si Bas.
Ingat-ingat ka lang, baka maibaws kita talaga.
Maaga ka lumipad.
Ha? Hindi, joke lang, joke lang. Baka seryosohin mo. Ha?
Sinalang.
Ha? Hindi, baka seryosohin mo, ha?
Alam mo na, basagan lang dito.
Aliwan lang dito sa bahay namin.
Sanay ka na lang magkunan.
Nilalamig na ako.
Walang pikunan to.
Hindi, parang ano kasi, parang narinig ko, parang ikaw daw yung tumuwad kahapon kay ano eh.
Tagoro?
Hindi,
Tagoro?
Pinatuwad ako nito!
kay Ira.
Si Ira!
Nagsusumbong si Ira, may tumuwad sa akin eh, si Bash. Puta, tumuwad talaga ako, tumuwad sa camera.
Kaya na napanap.
Ha?
Kaya napanap ni Sis Ira.
Oo, nahahanap ngayon. Ay, puta, ako na nga tutuwad sa'yo ngayon.
Ito. Ito nasa busy.
Nahanap-hanap tuloy.
Atol Eric!
Sabi niya, Tolbas, lahat ng mga bago dito, kailangan
Tuloy.
Oras kayo nandito?
tumuwad.
Oh.
Eh, loko-loko din ako. Adi, tumuwad din ako.
Atol Eric, anong oras kayo nandito?
Gawa rin ako sa
Nandito sa bahay ako, magbibihis na ako.
Giga, giga. Ano sabi?
Umakyat ako sa
Sasabihin na ako maliligo.
Ano sabi? Ano sabi?
Magbibihis lang ako.
Anong oras na kayo pumunta dito?
Ayun, sumibihisan daw.
Ay, dumating dito.
Ay, tatawagan natin si Ira para kung ano.
Anong oras na kayo dumating dito? Sabi